Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
My dearest Madam L, itago mo na lang ako sa pangalang Rosemarie, single mother, at isang checker sa di kalakihang pabrika dito sa Lahug, Cebu. Broken family kami, Madam L, at dahil di kami kayang buhayin ng irresponsable naming papa, na bukod sa lasenggero na, babaero pa. Pilat sapul, nakagisnan na naming lima na magkapatid ang bangayan at awayan nila mama at papa. Kaya nangako ko sa sarili ko, pag ako magkapamilya, hindi ko papayagang mangyari ulit ang naging sitwasyon namin sa ngayon. Sa tuwing nag-aaway ang mga parents namin, hawang-hawa ako sa bunso naming si Nadine dahil kulang na lang, sumuot siya sa ilalim ng kama, huwag niya lang marinig ang sigawan nila mama, papa. Aware naman ang mga magulang ko na sa tuwing away nila, nagkakaganon ang bunso namin. Kaya lang, sige pa rin sila sa kanilang away at di iniintindi si Nadine. Hanggang sa dumating na lang yung oras na laging nakatulala at tahimik lang si Nadine. Ayaw na rin niyang makihalubilo pa sa mga tao at hindi na rin siya pumapasok pa sa school dahil nabubuli din siya ng mga kaklase niyang pasaway at papansin. Lumipas ang mga buwan, tuluyan na kaming iniwan ni Papa. Sumama ito sa kasamahan niya sa pabrika. Mula nung umalis si Papa, parang nawala naman ng amor si Mama sa aming magkapatid. Natuto na rin siyang uminom at magsugal, kasama ang mga kumare niyang mga sugarol at lasinggera. Kaya naiwan ako mag-isang nag-aalaga at nag-iintindi sa mga kapatid ko dahil ako naman ang panganay. Lalong lumala ang kalagayan ni Nadine at ayaw na rin niyang kumain, kaya pinagtiyagaan ko siyang subuan, huwag lang malipasan ng gutom.
Nahihirapan ako sa sitwasyon namin, Madam L. Halos napapabayaan ko na rin ang aking pag-aaral dahil wala na din suporta ang mga magulang ko sa amin. Kaya napilitan ako mag-sideline sa tindahan ng ninang ko pagkagaling sa school. Iniintindi ko pa si Nadine dahil di naman din maasahang magbantay sa bunso namin ang iba ko pang mga kapatid. Hanggang sa sinasama ko na lang si Nadine sa tindahan nila Ninang pag ako ang nagbabantay dahil umaalis na rin siya sa bahay pag nakikita niyang mag-isa lang siyang naiiwan. Madami din kasing mga tambay at loko-loko sa lugar namin at baka pakialaman nila ang kapatid ko dahil dalaga na rin ito. Isang hapon pagkagaling ko sa tindahan nila Ninang, bumungad sa akin ang balita ng kapitbahay namin na nasaksak si Ariel, ang kapatid kong sumunod sa akin, at babae daw ang dahilan ng pagkasaksak niya. Iniwan ko muna si Nadine sa ninang ko at pinuntahan ko si Ariel sa hospital na pinagdalhan sa kanya. Buti na lang, di naman ganun kalalim ang sugat nito dahil nagawa pa nitong makatakbo sa mismong kaibigan nito na sumaksak sa kanya. Hinanap ko si Mama sa mga kaibigan niya dahil gusto kong ipaalam sa kanya ang nangyari kay Ariel at para na rin matulungan niya ako sa bayarin at mga gamot ni Ariel. May kinakasama na palang iba si Mama at isang bata pa sa kanya ang ipinalit niya kay Papa. Sa itsura pa lang ng lalaki, halatang hindi ito gumagawa ng kabutihan sa kapwa. Parang wala lang din sa kanya ang nangyari kay Ariel. Sinabihan ako na wala daw siyang maitulong pambayad sa hospital dahil wala naman silang trabaho ng live-in partner niya. Sa tulong ni Ninang, nailabas ko si Ariel sa hospital at tuluyan na akong natigil sa pag-aaral dahil nagtrabaho na lang ako para may pantustos kaming magkapatid sa pang-araw-araw na may nagastusin at pagkain. Kasakasama ko pa rin si Nadine sa trabaho ko kila Ninang. Ayaw naman niya maiwan sa bahay. Mabait naman ang ninang ko, kaya lang napapansin ko si Ninong na iba ang tingin niya sa amin ni Nadine. Habang nasa kusina ako at nagluluto, naiwan mag-isa si Nadine sa tindahan. At pagkaluto ko, pinuntahan ko siya para kumain na sana. Kaya lang, naabutan kong hinihipuan siya ni Ninong at takot na takot itong nakasiksik sa estante.
Sa galit ko, Madam L, hinampas ko ng sandok sa mukha ang manyakis kong ninong at agad naman itong tumakbo pabalik sa sala at iniwan kaming magkapatid. Pagka-uwi ni Ninang galing sa trabaho, agad kong sinumbong ang ginawa ng asawa niya kay Nadine at naniwala naman ito sa akin. Kaya lang sinabihan niya akong hindi ko na raw pwede pang dalhin ang kapatid ko at isama sa pagbabantay ng tindahan para makaiwas daw ito kay Ninong. Tuloy pa din ang pagtatrabaho ko sa tindahan ng Ninang at si Nadine ay binibilin ko na lang sa mga kapatid ko. Meron naman kaming lola, Madam L, kaya lang nasa malayo, kaya minsan niya lang kami madalaw. Isang gabi galing trabaho, naghanap kami ng mga kapatid ko kasi tanghali pa lang nawala si Nadine. Kung saan-saan kami naglibot hanggang sa makita namin siya sa simbahan. Akala niya raw nandun ako, kaya sumunod siya sa akin. Wala na akong ibang choice, Madam L, kundi dalhin ko siya kay Mama para mabantayan niya ito habang nasa trabaho ako. Lumipas ang mga linggo, nagulat na lang ako at sumulpot sa pinagtrabahoan ko si Nadine. Umiiyak ito at nagsumbong sa akin na hinipuan daw siya ng live-in partner ni Mama. Galit akong sumugod sa tinirhan nila Mama para kumprontahin ko sana ang partner niya. Kaso sa amin pa nagalit ang nanay ko dahil hindi man daw magagawa ng stepfather ko ang sinasabi ni Nadine. Bumiyahe ako patungo kay Lola para doon ko na lang dalhin si Nadine habang ako ay nagtatrabaho kay Ninang. Dadalawin ko na lang siya sa day off ko. Ayaw sanang paiwan ni Nadine dahil sa akin lang ito malapit. Isa na lang sa apat ko pang kapatid ang nag-aaral dahil huminto yung dalawang lalaki at sa mga barkada na lang naglalagi. Nahirapan akong alagaan at disiplinahin sila dahil tuwing gabi ko lang sila nakakasama. Kung kompleto lang sana at hindi iresponsable ang mga magulang ko, hindi siguro ako maghirap at makapag-aral sana kami lahat. Minsan isang araw, umuwi si tatay galing sa probinsya kinakasama niya at dinala niya ito sa bahay namin. Una pa lang, hindi ko na gusto ang ugali ng stepmother ko dahil sosyalin ito at masungit pa. Kaya lang wala naman kaming magagawa, kaya pinakisamahan na lang namin ito ng maayos. Hindi pa rin napipirmi sa bahay ang dalawa kong kapatid na lalaki na sina Ariel at Warren, kahit kasama na namin si Papa. Dahil napabarkada na sila at natuto na rin magbisyo. Kaya minsan nasasangkot na rin sila sa mga kalokohan. Ang sumunod naman sa bunso namin na si Mariel ay pinaampon ito ni Papa sa kaibigan niyang hindi magkaanak. Kaya nagalit ang sumunod sa akin na si Ariel.
Tinunto namin ang address na pinagdalhan ni Papa kay Mariel. Pero nakaalis na raw patungong Davao ang mag-asawa na nag-ampon kay Mariel, kaya hindi na namin ito nabawi pa. Ayon sa kapitbahay ng nag-ampon kay Mariel, bininta daw pala ito ni Papa sa mag-asawa. Halos magwala si Ariel sa ginawang pagpaampon kay Mariel. Kaya lang galit din ang papa namin at wag daw namin pangunahan ang kanyang desisyon. Tatlo na lang kami magkapatid na naiwan sa bahay namin, Madam L, kasama si Papa at ang madrasta namin. Kaya lang, hindi na kami magkasundo-sundo dahil sa ugali ni Papa na palakampi sa stepmother ko. Tuluyan ang di umuwi sa bahay si Ariel. Kaya pinagtanong-tanong ko siya sa mga kaibigan niya. Pero walang makapagsabi sa akin kung nasaan na ito at kung sino ang sinamahan. Wala namang ginawang action si Papa para hanapin si Ariel dahil nakafocus lang talaga siya sa stepmother namin at sa pagsunod ng mga luho nito. Umabot na ng limang buwan, wala pa din kaming balita sa kanya. Day off ko, kaya dinalaw ko ang kapatid kong si Nadine kila Lola at nanlumo ako, Madam L, dahil lalo itong lumala, halos hindi na ito makakausap pa. Dinala ko siya pabalik sa amin, Madam L, para ipa-check up. Nakitaan siya ng doktor ng sintomas ng schizophrenia, kaya kailangan daw itong magamot at masuring higit para maagapan ang kanyang sakit. Tutol ang stepmother ko na ibalik sa bahay namin si Nadine. Kaya lang hindi ako pumayag na ibalik siya kay Lola dahil malayo ang mga hospital doon. Inaagahan ko na lang pag-uwi para maasikaso ko pa siya. Merong mga reseta ang doktor sa kanya at iwasan daw itong malipasan ng gutom at pinagbabawal sa kanya ang lalong ma-stress. Pero kapag magpapakita daw ito ng hindi normal na kilos or kapag nananakit na ito, dalhin na raw namin siya sa psychiatric ward. Galing ako sa trabaho nung gabing yun at naabutan kong nakagapos si Nadine dahil sabi ni Papa, nasaktan daw nito ang stepmother namin at nung makita niya ako, Madam L, umiyak ito na nakiusap sa akin. Kalagin ko raw ang nakatali sa kanya dahil masakit na raw ang kanyang mga braso. Awang-awa ako sa kanya, Madam L, dahil bakit siya pa ang nagkaroon ng ganong sakit sa isip na kung tutuusin, mas malala pa ang pag-iisip ng mga magulang ko dahil sa pagpapabaya at pagpapasa ng mga problema nila sa aming magkapatid.
Nanghina ako sa sinapit na Nadine, Madam L, dahil wala naman akong mga magulang na umalalay sa akin sa mga problema sa pamilya ko. Bagkus, nagkanya-kanya lang sila sa kanilang mga buhay at walang pakialam sa mga nangyari sa mga anak nila. Isang araw, may nagpunta sa aming bahay ng mga pulis at tinanong kung kami ba ang pamilya ni Ariel Suarez dahil may nakapag-report daw sa kanila na may isang bangkay na palutang-lutang sa ilog at nakita daw sa wallet nito ang I D, kaya kami natunton ng mga pulis. Agad kaming sumama sa mga pulis papunta sa nasabing ilog at nakumpirma nga namin na ang kapatid ko ang bangkay na nakalutang at ayon sa mga kaibigang kasama niya sa pagligo, lasing daw ito kaya nalunod. Nasa wallet din niya, Madam L, ang ginawa niyang sulat para sa akin. Humingi siya ng tawad sa akin dahil di man lang daw niya ako natulungan sa pag-aalaga kay Nadine at alam daw niya ang tunay na sitwasyon namin sa piling ni Papa at ng stepmother ko. Hindi naman daw siya totoong lumayo. Nasa malapit lang daw siya nakatira at nakasubaybay sa amin. Kaya lang umiiwas lang daw siya na magpunta sa bahay dahil baka makagawa daw siya ng hindi maganda sa papa namin.